Hello po mga idol, welcome back. Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayo? Uh, shout out pala sa bagong mga sumuporta sa akin. Uh, at uh, shout out rin pala kay Idol uh, Romsel T V uh, na siya ang tumulong sa akin na ano, siya ang nagpalakas loob sa akin na bumalik sa pag ano, pagpa-vlog mga idol. Uh, sa ngayon mga idol, uuwi na kami. Uh, unti-unti na kami papatabi. Kasi dalawang linggo na kami sa laot. Uh, location namin mga idol sa ngayon zero nine one three one. Uh, nasa gitna na kami ng Pacific Ocean mga idol. Malapit na siguro ito sa border eh. At salamat pala sa ano, Panginoon na uh, sa dalawang linggo binigyan niya kami na ano, mabuting panahon. At medyo sagana rin ang kabuhayan namin. Uh, kahit maliliit lang, wala kaming mga huling mga tuna. Pero yung
Tomorrow, day two.
Good morning mga idol. Uh, sa ngayon mga, mga idol, uh, pangalawang araw na namin ang nabig-, navigation namin papuntang tabi. Uh, siguro may dalawang araw pa bago kami makarating doon sa tabi mga idol. Uh, kaya yung mga kasama ko unti-unti nang nagligpit sa kanilang mga gamit at naglinis sa kanilang pakura. Ayan si Buddy oh. Dito naman tayo sa baba. Ayan si Ninski. Inayos na niya kanyang ano. Ah, tapos baba tayo mga idol. Puntahan natin yung mga kasama ko. Ito. At marami pa. Kasi aming nakita na ano, mga lubid mga idol. Ayun oh. Sa lubid, ang taas. Ah, doon pa sa kan mga idol. Yung nakita naming lubid, ah, tara. Tingnan natin. Ayun. Ayan. Si Pio, si Kap. Yan idol, kapitan namin gwapo. Ah. Yan. Ito pala ang lubid na nakita nila mga idol oh.
Ito mga idol.
Namin.
Oh.
Ang taas. Ah, uh, ito, marami sa lalim. Mga ano, sampung rolyo siguro o kinse ba. Yun eh.
Yung may-ari oh, yung may-ari.
Yun na nakakita oh, kasama ko si Hansel Claro.
Yan, yung
Nakita niya sa pakura, uh, kaya uh, pinuntahan na lang ng mother boat. Hinila niya patungo.
Saan dito sa Pakura ba? Bagong sanit.
Ang taas mga idol.
Mga tol, mga kawakwak, mga kawikpik.
Ah, uh, ah, dito pa oh. Hindi pa na ligpit lahat.
Idol, subscribe mo sa akong YouTube channel.
Ayan. Lumuta, lumutang-lutang lang ito mga idol sa dagat, wala nang payaw. Kaya nakita sa kasama ko. Ayun, hinila, uh, dinala sa mother boat. Jackpot talaga ang nakakita mga idol.
Ah, uh, yun naman sa unahan mga idol, yung two brothers na yung isa kusinero namin. Ayan, pogi yan mga idol. Nata pa yan, baka mayroong chicks tayo dyan. Ayun, balik tayo dito mga idol. Yan. Di pa tapos. Okay. At ito pa rin pala mga idol, si Totski, nakikita siya rin ng ano, ah, pero medyo maikli lang. Mga tatlong rolyo lang.
Subscribe mo sa aking YouTube channel.
Ayan. Ayan. Tatlong araw pa mga idol ang labigisyon. Ah, dalawa bago kami makarating. Ito pala yung isang kapatid ng two brothers kanina na doon sa unahan. Okay, yung aso din namin mga idol. Oh. Sige mga idol, maraming salamat. Ay, ingat po kayo mga idol. Update ko lang kayo pag ano muli. Uh, babo.
Day three.
Ayun mga idol, uh, pangatlong araw na namin na naglabi uh, labigisyon namin. Uh, siguro mga idol, mga mamaya madaling araw aabot na kami sa tabi. Uh, sixty mile na lang kasi, sixty miles. Uh, hina, mahina lang ang takbo namin mga idol. At mga idol, may ipapakita ko sa inyo mga idol. Ay, dito sa sa laot mga idol, hindi lang mga sariwang isda ang ano uh, ibibinta namin. Ha, pati na rin mga daing mga idol. Ito, silipin natin mga idol. Oh. Yung mga maliliit na isda, uh, lalo na kung baguhan pa lang kami, hindi ito ilagay namin sa bodega. Uh, ayun, hiwain namin pagkatapos yung tinatawag namin sa ano, uh, tatasikin namin ng asin na dalawa, isang araw o isang dalawang gabi. Pagkatapos ito ibilad sa araw. Gagawing daing mga idol. Masarap to mga idol, oh, yung klase sa ng isda, oh. Ayun. Yan mga idol. Uh, lahat ng paraan mga idol ginawa namin para lang magkapera dito sa laot. Basta hindi lang bawal. Ayan. Andun pa mga idol, oh, unahan. At dito naman mga idol. Ang pagbilad dito mga idol ay dalawang araw. O dalawang kaaraw o kalahati eh, bago ito matuyo. Yan, klase, klase lang mga idol, oh. Mayroon ding tinatawag namin na lali na isda. At dito, yan.
Ito, marami mga idol, oh. Dito sa unahan. Isang araw, ah, kaya pangatlong araw, babalik na rin para madaling matuyo. Yan. At mayroon pa mga idol, yung tinatawag namin na binuro o sa inyo yung parang bagoong, yung mga kinagat ng mga ah, yung mga kinagatan, yung mga isda ng mga tira-tira na lang uh, pag kuma- kumain sa aming kawil, uh, kinagatan, maputol, uh, lalagyan namin ng asin, ay ilagay sa ano, balde. Yan, tinatawag namin binuro, o sa, parang bagoong din mga idol. So, lahat ng paraan mga idol, basta pagkapira lang dito sa laot, hindi lang sariwa. Hindi na rin mga daing. Mahal kasi yung daing mga idol. Mas mahal pa sa sariwa. Kaso lang, ah, yung isang banyera ay ah, thirty kilos lang. Hindi tulad ng sariwa, ay isang banyera abot ng forty kilos o fifty. Yan mga idol, napakita ko na sa inyo mga idol. Sige, maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli, update ko kayo.
Day four.
Good morning uh, mga idol, uh, balik naman tayo. Uh, sa ngayon mga idol, ito ang pang-apat na araw namin uh, na labigisyon. Pero malapit na kaming dumating mga idol, o mga alas otso siguro. Kasi ano, papapasok na kami sa PLACER. Andito na kami, oh. Kita ng mga isla-isla. Bali, apat na araw ang labigisyon papunta dito, uh, pauwi namin mga idol. Papunta din namin sa laot, apat. Bali, isang linggo din ang labigisyon lang mga idol. Uh, malayo kasing destinasyon namin, one, uh, zero nine one three one. Uh, nya, isang linggo din ang pangisda namin. Uh, ito, bali dalawang linggo lahat. Yan, uh, siguro mga alas otso, uh, abot na kami. Nasa pantalan na kami mga idol. Kaya sana mga idol, uh, may presyo ang kabuhayan natin. Uh, kasi maraming ano, uh, dumaong ding mga bangka na kasama namin. So sana lang uh, makabenta tayo ng ano, malaki-laki eh, para may padala din tayo sa pamilya, mga idol. Uh, sige mga idol, i-update ko kayo pag uh, doon na kami sa pantalan. Ah, uh, kape muna ako mga idol. Mga idol, uh, papasok na kami. Ah, uh, ayun, may lumapit na bangka. Ah, humingi ng ano, ah, pangulam. Ah, binigyan eh ano. Ayan.
Po mga idol, ah, mag isang milya na lang ang, ang pantalan. Pero ikot muna kami mga idol, ah, kasi yung dyan banda sa lapit sa pantalan mamabaw. Ah, dito kami alihid sa ano, gilid ng bundukin ng Chocolate Hills ng PLACER. Ayan, oh, mga isla mga idol, oh. Parang Chocolate Hills din. Ah, nagsihanda ng mga kabataan mga idol dahil eh, bumaba daw sila, ah, bibili ng tinapay. Ah, ah, bibili din kami ngayon mga idol, ah, at may delivery din kami ngayon na ano, ah, daing. Ah, ay, pakita ko sa inyo doon pala mga idol yung daing namin kahapon. Ah, natuyo na mga idol, oh. Ito, tingnan nyo. Ayan. Ayan ah. Talap-talap, idol. At dito naman isang klase mga idol, oh. Ayan. Pag makahinto na kami mga idol, ay deliver na namin kagad to para may pang-allowance naman kami. Ah, pang pang load lang mga idol at saka pangbili ng tinapay. Kasi yung isda namin na sariwa, bukas pa ano, oh, siguro sa sunod na araw pa i-diskarga kasi mayroon pang nakauna sa amin na bangka. Kaya ito munang daing ang i-deliver namin mga idol para may allowance. Ah, sige po mga idol, maraming salamat ah, sa inyong panonood. Ah, at salamat rin pala mga idol, kahit maikli lang ang mga video ko, hindi nyo ako binitawan. Ingat-ingat po kayo mga idol. Ah, magandang umaga ulit. Babo!